Hi, Kob! Hi! Hi, Ming! Nandito tayo ngayon sa Antipolo Cathedral at kasama kong aking family. Gala day. Maganda rito, marami rin tindahan eh. Ayan. Mga prutas, gulay, iba't iba. Tapos meron silang mini, ano, may plaza sila dito.
Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, ipinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban ng mga bituka ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang
Dito naman, yung mga puno na yung church sa loob sa simbahan. Pwede kayo dito sa may parang pinaka labas plaza nila. May mga upuan din dito na pwede kayo umupo habang nakikinig ng misa. Yan, pwede dyan sa area na yan. Kasi meron din namang widescreen na naka-install dito sa labas. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan, so may widescreen. So pwede pumasok sa loob. Pag hindi na kasya, pwede kayo lumabas. Ito, pwesto lang kayo ulit dito sa area na to. May mga upuan naman dito. Tsaka malilim. May mga upuan.
Diyos ko sa aking likhain, tapat na puso loobin. Ng sanlibutan. Luwalhati at papuri sa iyo, O Kristo, tagapagligtas ng sanlibutan.
Ito'y mamunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit ang napopoot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan.
So dito naman is yung park. So may mga souvenir item din sa labas na mabibili. Ito, yan, may mga souvenir dito. Ayun, sa labas lang sila. Yan, souvenir, tapos ito yung pinaka parang esplanade nila. Yung pinaka-park sa labas ng simbahan. Actually, nasa loob pa rin siya ng premises ng simbahan ng Antipolo. So dito pagbaba nyo, pwede rin maglaro. Siguro pag hapon maganda dito. Baka di kami umabot sa hapon. So ito yung pinaka-park nila. May mga fountain dyan. Ito, dancing fountain. Tapos dito, yung kanilang mga souvenir. So dito tayo mamimili sa may gilid-gilid lang ng mga souvenir parada items. Papunta, ito yung simbahan. Ito, sa labas ng Antipolo Church, may mga bilihan din dito, mga souvenir. Ito, yan sa gilid, may mga kainan din. So, may mga souvenir, ito, mga souvenir, kainan. So, ang gusto niyo mga souvenir, ito, souvenir sa simbahan. Ano, dami oh. Mga Santo Niño, iba't ibang klase, oh. Tapos mga keychain. Mga may favorite yung mga keychain, wallets. Dahil kung nagugutom kayo, ito, may mga palamig, siomai. May pupunta kami, yung pinakagusto namin dito, yung suman na gusto namin bilhin dito. Kasi masarap pa din timpla ng mga suman. So, ayan, may mga tuhog-tuhog, mga mani. So, ito yung pinaka parang pinakapalengke, oh. Mga pasalubong. Ayun, oh, salubong. Ito, magkabilaan, oh. Kaliwa't kanan, maraming pwedeng bilhin dito sa Antipolo Church. Kaya punta na kayo dito. Oh. Ang dami mga kakanin. Salubong. Oh. Suman, yan, oh. Sarap yun, oh. So, ito pa, meron pa. <laughs> So, yung bili lang kayo dito. Punta kayo pag napasyal kayo sa Antipolo Church ito. Hanap kayo ng mga gusto nyong kainin, mga souvenir. Take home nyo na ito. Ito lang yan sa gilid na Antipolo Church. So, yan, ito. Yung mga, meron din sila mga souvenir, mga Santo Niño. Ayan, no? So, mga rosary. Iba't ibang klaseng design ng rosary. Depende sa gusto nyo. Pwede sa sasakyan, personal use, etc. Ay. Ayan, o. Mga souvenir. Antipolo Church. Ito lang yan. So, pag napasyal kayo, huwag niyo kalimutan pumunta rito. Paaramin yung mapipilian, pagkain at mga souvenir items.
Yun. So, ay nanay, oh. Mga suman. Ayan. Punta tayo sa Antipolo Church. Yan yung mga tikman niyo yung mga gawa ng mga ano, taga Antipolo. <laughs>
Mura lang kay Ate Virgie. Alin?
So, yan. Pagkain po, oh. Ayan. Ito yung mga the best dito sa Antipolo. Yung mga suman nilang ganyan.
Yan, ito yung suman ni Belen na napakasarap.
Suman po ni Nay?
Belen.
Suman ni Belen. Yan po.
Nanay Belen.
Nanay Belen. Yan. Masarap po yan.
Yan. Mura na, masarap pa.
Try nyo pag pumunta kayo ng Antipolo Church. Ano.
Oo, naiiba.
Ayan, naiiba. Ayan po. Puntahan nyo dito, oh. Ayan.
May naka-vlog yan.
Ayan. <laughs> Sige po. Thank you.
Kay Maribela.
Ito, ano kala nanay, oh. Ayan. Oh, ayan na. Bumili na yung mga kasama natin, oh. Ayan. Ayan na. Pumapak na. <laughs> Ayan na. Pumapak na. Diba?
Kasi ito uwi daw.
Oh. Mura dito. Mura. Tsaka sulit yung mga pagkain.
Adobo. Tsaka isang adobo.
Adobo ka pa ba?
Adobo. Kuya.
Okay na daw po.
Kaya po to? Hindi na ang adobo. Kayo kuya, adobo.
<laughs> Sige po.
Okay ko na po kayo.
Kakasama mga anak ko yan, nak.
<laughs> Ayan po.
Mga anak ko ho yan.